Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa naganap na laban ni Alexander Usyk kontra kay Tyson Fury para sa Undisputed sa heavyweight division, mga bay, no? So nanalo si Alexander Usyk via split decision kontra kay Tyson Fury. So naganap tong laban na to, mga bay, no, sa Saudi Arabia. Pero sa round 9, napabagsak ni Usyk itong si Tyson Fury. Okay, so 25 years nang walang nakakagawa ng undisputed dito sa division na to ni na Tyson Fury at Alexander Usyk. So si Lennox Lewis yung huling nakapag-undisputed dito sa heavyweight division. Okay. So narito yung mga scorecard, mga bay, no? Very close fight lang naman siya. Okay. I think yung naging edge lang talaga ni Usyk is yung naging knockdown niya kay Fury sa round 9. Okay, so yung scorecard is 114-113 para kay Fury, 114 and 113 at 115-112 para kay Usyk. Okay. So ito yung first professional loss, okay, para kay Tyson Fury. Okay, so dahil dito undisputed na itong si Alexander Usyk kontra kay Tyson Fury. So, yun lang, mga bay, update natin. Maraming salamat sa panonood.